Yung iba, o halos lahat, pero may nabuo tayong nine billion. Pag tingin na, punta po kayo sa gilid ng City Hall, makikita niyo yung mga crack, napakalaki na, nakakatakot na po sa loob. Marami naman po, kung sino po yung mga taga-Pasig dito, nakikita nyo naman po kahit sa loob. Pero alam ko po, yung iba sa inyo galing Q C at Caloocan. Sino po galing Q C? Yun, o, kita mo, kita mo ha. Sino galing Caloocan? Wala, taga Q C, mga taga Q C. Q C, yan, mga taga Q C po sila. So yan po, mga hakot siguro ng uh, Saint Gerard dito. Kita nyo po yung mga dirty tactics. Pero yung mga taga Pasig, pero kahit po taga ano, dami naman akong kaibigan dun eh. Wala naman po problema kung may tanong po kayo. Willing po ako kasi tayo, bukas tayo. Sa totoo, gusto ko nga po nagtatanong mga tao, ibig sabihin may pakialam sila. Pag hindi nagtatanong, ibig sabihin walang pakialam. Diba? So malaki po talaga ito. Yung project natin na City Hall, medyo malaki po talaga. Kaya tama lang na magtanong ang mamamayan. Tama lang po na magtanong ang mamamayan. Pero, wag po sana na dahil sa masamang politika. Okay lang magtanong kung totoo yung tanong. Pero kung dahil po sa politika na gusto nila sila yung may hawak ng project, na gusto nila sila yung ano, eh, guguluhin nila kasi gusto nila sila yung nasa kapangyarihan, ibang usapan po yun. Pero kung tanong na totoo, tanong na gustong malaman saan ba mapupunta yung pera, okay lang yun. Hindi ako magagalit pag may magtanong kasi kung ako, gusto ko rin malaman. Tatanungin ko rin po yun. Maganda naman po may pakialam ang mga, mga kapwa natin Pasigueño. Pero kung nagbabayad ng troll farm sa Facebook, uh, nagbabayad para mag-attend ng rally, eh masama po yan. Diba? Hindi po maganda yan. Ang tanong, ba't ka gagastos ng ganun kalaki para sa ganun? So, may